May napansin ho ako na dalawang building, initially dalawang building, isang 499,950,000, close to 500 million, and isang 499,946,463. Halos tig 500 million. Ang contractor po noon, yung SunWest. Ginawa po itong building na to, ang contract was in 2021, previous admin pa po. 2021, ang ASEC po ata noon that time, kung di ako nagkakamali, si ASEC Galvante. So, three-story po yan. Familiar naman po ako sa construction kasi yun naman po ang linya ng aming pamilya. So, meron lang po ako na nakitang kailangan masilip mabuti. Kasi, oh, yun na nga, yung contract po niya is February 26, 2021. So, kaya po agad po akong nag-report kay Secretary Giovanni Lopez regarding po dito kasi bilin po ito ng ating Pangulo na siliping mabuti kung merong mga irregularidad, lalo na dito sa pinasok ko pong opisina.